Alin kaya ang mas mayaman, ang Pilipinas ba o ang North Korea? Mas mayaman ang Pilipinas kaysa sa North Korea based sa mga economic indicators tulad ng gross domestic product at antas ng pamumuhay. Pilipinas, G D P nominal, umaabot sa apat na raan at dalawampung bilyong dolyar, base sa mga pagtatantya noong dalawang libo't dalawamput tatlo. G D P per capita, humigit kumulang tatlong libo at limang daang dolyar. Ekonomiya, ang Pilipinas ay may halo-halong ekonomiya na kinabibilangan ng agrikultura, pagmamanupaktura, serbisyo, at lumalaking sektor ng teknolohiya. Nakikinabang din ito sa mga remittance na ipinapadala ng milyon-milyong overseas Filipino workers. Antas ng pamumuhay, bagamat may kahirapan, ang bansa ay may maayos na ekonomiya, demokratikong institusyon, at malawak na kalakalan at pamumuhunan sa ibang bansa. North Korea, G D P, nominal, tinatayang nasa dalawamput siyam hanggang apatnapung bilyong dolyar, base sa mga pagtatantya noong dalawang libo't dalawamput tatlo, bagamat kadalasan ay hindi tiyak dahil sa limitadong datos. G D P per capita, tinatayang nasa isang libo at dalawang daan hanggang isang libo at pitong daang dolyar. Ekonomiya, ang North Korea ay may sentralisadong ekonomiya kung saan ang estado ang nagmamay-ari ng karamihan sa mga industriya. Nahaharap ito sa mabibigat na parusa, internasyonal na paghihiwalay at limitadong kalakalan na lubhang naglilimita sa paglago ng ekonomiya nito. Antas ng pamumuhay. Karamihan sa mga North Korean ay nabubuhay sa ilalim ng mahigpit na kontrol ng gobyerno at ang bansa ay nahaharap sa talamak na kakulangan sa pagkain, enerhiya at iba pang pangunahing pangangailangan. Kaya naman, ang Pilipinas ay mas mayaman at may mas maunlad na ekonomiya kumpara sa North Korea. Sino kaya ang mas mayaman pagdating sa military forces at armas, ang Pilipinas o ang North Korea? Pagdating sa armas, ang North Korea ang itinuturing na mas mayaman at mas malakas kaysa sa Pilipinas, pangunahin na dahil sa focus nito sa militar at pagpapaunlad ng kakayahang nuklear. Malaki ang puhunan ng North Korea sa militar nito na may isa sa pinakamalaking standing army sa mundo kumpara sa populasyon nito. Nakapag-develop at nakapagsubok na ang North Korea ng mga armas nuklear at long-range ballistic missiles na ginagawa itong isang makapangyarihang puwersang militar sa kabila ng mahinang ekonomiya nito. Bagamat karamihan sa mga kagamitang militar ng North Korea ay luma na, ang estratehikong pagbibigay diin nito sa teknolohiya ng missile at nuklear ay nagbibigay ito ng kalamangan sa militar kaysa sa maraming bansa kabilang ang Pilipinas.
Ang Pilipinas ay may mas maliit at hindi gaanong advanced na militar kumpara sa North Korea. Ang paggastos nito sa depensa ay pangunahing nakatuon sa panloob na seguridad at depensa ng teritoryo. Habang ang Pilipinas ay nagsisikap na gawing moderno ang militar nito, ang arsenal nito ay mas mababa kumpara sa kakayahan ng misil at nuklear ng North Korea. Mas nakatuon ang bansa sa kontraterorismo, mga alitan sa teritoryo, lalo na sa South China Sea at seguridad sa karagatan. Sa usapin ng maginoo na armas, mga advanced na armas at pangkalahatang lakas militar, ang North Korea ay higit na nakahihigit sa Pilipinas, lalo na dahil sa arsenal ng nuklear nito. Kaya ba, posible kayang mapalakas pa ng Pilipinas ang kanilang puwersang militar? Kailangan pa bang umasa ng Pilipinas sa mga kaalyadong bansa para protektahan sila? O mananatili na lang bang api-apihan ang Pilipinas dahil alam ng buong mundo kung gaano kahina ang Pilipinas pagdating sa armas at napakaliit ng lakas sa puwersa militar? Kailan kaya matatauhan ang Pilipinas na hindi maiwasan ng digmaan? Ang gobyerno ba ng Pilipinas ay handa na o reactive lang palagi? Ano sa tingin ninyo ang dapat gawin ng ating gobyerno? Mag-comment sa baba, paki-like at subscribe sa Always Mabel Canada.